So, pag-uusapan natin ngayon is uh, ano ang nagustuhan ko at ano ang mga bagay na uh, maging dahilan para ito ang piliin ko na maging uh, daily driver ko or daily ride ko, utility drive. So, as you know, uh, medyo naging busy tayo ngayon sa ating uh, small business na coffee shop, pop-up coffee shop. So, we have been doing coffee shop uh, business for quite a while, and uh, we're using our motorcycles not only for transport but it's also a yun na mismo yung pop-up coffee shop natin. Unfortunately, maraming mga challenges sa businesses, kaya medyo we have to let go of uh, sa ating mga naunang mga bikes or uh, mga motor. But alam niyo naman, life must go on, business must go on, kaya kailangan natin ng mga sasakyan, especially kapag yung lugar na ating um, uh, business place natin is kailangan talaga may service ka at kailangan talaga may sasakyan ka. And yung kind ng, ng business natin ay nangangailangan ng sasakyan. So, uh, yung isang motor natin, which is the Rusi Macho one two five, pinapakabitan natin ng kulong-kulong for the purpose na yun ang magiging ating magiging uh, mobile coffee shop na siya. So, so from pop-up, it's going to be a mobile coffee shop. So mafe-feature natin yun next time around. I'll be, maybe I'll do a separate vlog for the Rusi Macho one two five kung bakit yun din ang pinili ko uh, para sa ating uh, business uh, mobile coffee shop na transport. Okay? Pag-usapan din natin yon on a separate video. Pero syempre, kung halimbawa meron kang deliveries, hindi mo naman pwedeng yung mobile coffee shop na ang gagamitin mo. So we have to have another mm, uh, transport na mas utilitarian or mas mas uh, mas akma doon sa purpose na yon. So maraming mga scooters na tinry ko rin at tig- tinignan ng mga features. Pero mula nung ma-experience ko yung Smash natin, nakita nyo na yon sa ating video, isa sa mga workhorse natin yung Smash na kulay puti noon, which is a semi-automatic. Nung ma-experience ko yung semi-automatic, parang mas nagustuhan ko yung semi-automatic kaysa sa automatic.
So, and then, inaral ko pa, inaral ko pa yung mga tungkol sa mga semi-automatic and I found out na napakatipid pala ng mga ito. And sa pagre-research ko, there are two that, uh, comes na lumabas dun sa top of the list. So, yung tinatawag nilang Legendary Smash, which is nagkaroon na rin tayo noon, at yung Wave na talagang, uh, institution na pagdating sa, uh, semi-automatic. Way back then, mga carbs yun. So, yung Smash natin noon, carburetor pa rin yun. Pero ito ngayon is ito, lumabas na yung mga F I. So, nagkaroon ako ng dilemma kung ano ang pipiliin ko between the two, which is Smash, uh, one fifteen F I, yung bagong labas, at saka yung bagong labas din ng Honda Wave, which is the Honda Wave one ten R S X P G M F I. So, ganyan yan, P G M F I. I, I hope, I hope that you're seeing that. So, so na nagkakaroon ako ng, uh, pag-research, saka pagpili kung pagko-compare sa dalawa. So, para sa akin, they are both good and they are both, uh, it, it meets the purpose which, na, na aking gusto. Pero, nung una talagang gustong-gusto ko tari, talaga yung, yung, uh, Smash. Kasi nga, maangas siya, medyo aggressive yung forma. Pero tayo, gusto natin yung both ways. Aggressive siya, yet may pagka-elegante. Here comes the R S X. So isa pang, isa pang kino-consider ko is yung terrain kasi ng mga deliveries ko, uh, medyo hindi siya laging, ano, hindi siya laging paved. Merong mga rough road or semi-rough road. Kaya ang hinahanap ko is yung rayos siya, which is, uh, yung ganito. Spoke, hindi siya mags. Kasi medyo iba ang, iba ang tag dito play kapag <clears throat> excuse me, kapag naka-mags ka. Okay? And then another thing is, if possible, if possible lang naman, naka-disc, uh, brake siya kahit sa harap man lang. Well, nag, nagtanong-tanong na rin ako ng, uh, Smash na F I kasi napakatipid kapag F I. Uh, although matipid na yung carburetor, pero napakatipid ng F I. Nagtingin-tingin na rin ako ng Smash na F I na may disc, pero wala ako makita talaga na available.
So yun ang ano. Then comes yung bagong, uh, bagong bukas na Honda Elite dito sa lugar namin. And then nag, may, may mga binigay silang flyers, and then I checked out yung kanilang, uh, store, and then I found this guy. So ang hinahanap ko, spoke, check, and then yung kanyang disc brake. Di ba para sa akin, perfect combination. Spoke siya, yet naka-disc brake siya sa harapan. Okay? So yan ang isa sa talagang selling point para sa akin. And then naka-promo pa sila. <laughs> Yari na. <laughs> Nga pala, ito yung uh, special edition ng R S X. Merong R S X na nirelease, pero spoke lang siya na drum brake. And then, uh, yung colorways nila is uh, hindi siya matte black, kundi glossy black. So this one is a matte black finish, and then ano siya, naka-disc brake na. So yan ang isa sa nagustuhan ko rito. Uh, naka, although naka-spoke siya, pero naka-mag siya. Okay? Pangalawa. Pangalawa kong nagustuhan dito is the uh, safety feature niya. Ito. So unahin natin itong nakausli na ito. I hope that you are seeing it. Ito ay uh, shutter lock niya ito. Kapag tinaas mo yan, magla-lock itong susian mo. Pero hindi mo siya na maibababa. Kailangan mo na yung susi para maibaba ito ulit at ma masusian mo siya. So ang maliit na bagay, pero ang convenience niyan, halimbawa kinuha mo na yung susi mo, hindi mo na kay, halimbawa nalimutan mo siyang isara, isara ito, okay? Hindi mo na kailangan isusian uli yung susi mo, iangat mo na lang yan, isasara na. Okay? Ang advantage kasi kapag may mga shutter lock ang ano natin is, meron kasi minsan malilikot na mga bata kapag nakapark yung motor mo, sus susungkitin nila yun ng mga kung ano-anong bagay. Pag bumara yan, ang hirap mo ng susian yan. Pag sinusi mo ganun, di nasa, nabarahan na. So, yun yun. Tsaka hindi basta-basta uh, mananakaw. Okay? At ang isa sa Selling point talaga nito over the the Smash, maliit lang, lang din na bagay is yung kanyang uh, seat uh, switch, yung pangbukas ng ng ano niya. 'Di ba sa Smash, kailangan mong dito may, kahit yung ibang Wave din, may mga susian pa sila dito. Bubuksan mo ganyan para mabuksan mo itong uh, maliit na compartment niya. Pero ito hindi. Nandito na mismo, integrated na siya. So ipupush mo lang yung susi, mabubuksan na siya. Saan nga ba yung susi ko? Try natin. Okay. So ito yung susi niya. Okay. So halimbawa, bubuksan mo siya. Itapat mo lang dito sa tapat mo lang dito sa seat. Okay? Tapos i-push mo. Yun, ah, narinig yung tunog na yun, aangat na yan. So pwede mo nang buksan yung yung ah uh, tawag dito, compartment. So yan yung nagustuhan ko. Okay? So ewan ko ah, kasi yung kanyang, so yung second point niya, second point natin. Okay? Third reason kung bakit nagustuhan ko talaga ito is yung kanyang headlight. Although bulb type pa lang siya, tinry ko talaga yung high beam niya. Bukod sa meron na siyang malawak na horizon light is um, ang tawag dito, malayo pa yung bato ng ano niya, para kang naka-projector eh. <laughs> Although hindi naman siya sobrang, sobrang, sobrang liwanag, tamang-tama lang. Okay? So kaya nga sabi ko sa, sabi ko is, uh, medyo hindi ko nakalikutin, baka hindi ko nalagyan ng D R L to. Okay? Ay, ay, I'm sorry, D R L, M D R pala. M D L pala. <laughs> Kung ano ano pinagsasabi. Uh, mini driving light, hindi ko nalalagyan siguro. For now, hindi ko pa kinoconsider yun kasi I'm satisfied naman sa liwanag niya. Okay, so yun yung third point, yung kanyang uh, headlight. Yung kanya namang dito sa part na ito, so may daytime, daytime running light na siya. Okay, hindi gaya ng sa Smash, wala siyang daytime running light. Okay, so that's that's the third point, yung lightings niya. Nagustuhan ko talaga siya. Nakagamit na rin ako ng Smash eh. Oh, although, siyempre yung mga yon, mga minor things naman pwede namang dagdagan or palitan. Pero sa akin, itong stock niya, all goods na ako dyan. Okay? Fourth, yung kanyang, ito guys, cover ng chain. Akala ko dito lang sa harap yan. Pati pala sa loob ito. Ito sa likod. Yan. Yan. So talagang covered yung chain mo. Sabi ng iba, mahirap daw yan kasi uh, pag maintenance. Siyempre, gano'n naman talaga. Kasi kung may mga i-maintain ka dyan, kakalasin mo talaga. Although, yung naka-open na, madali mo nang ma-access, madali mong malangisan. Pero ito siyempre, once na nilangisan mo na siya, okay na siya. Hindi na siya basta-basta matatalsikan ng mga buhangin. Okay? So, yun ang isang bagay. Gustong-gusto ko yung naka-protected na yung, uh, yung kanyang, ano, yung kanyang chain. So, yung isang another point na naman yun. Another point is yung kanyang sound. So, hindi siya masyadong, although tahimik na yung Smash noon, pero mas tahimik pa ito. Okay? Hindi siya sobrang maingay. Iingay lang siya kapag talagang sobrang ha, uh, ano na, talagang harurot na. Pero napakatahimik na. Kaya nga ano namin, parang scooter siya eh. <laughs> Parang scooter na ano ba? <laughs> Automatic na hindi sobrang maingay. Ganon. So, ayoko kasi na masyadong maingay na motor. Para sa akin, it's eh, preference natin yun. Pero para sa akin is, ano lang yun na uh, bumabagay din yun sa kind ng motor mo. Kung hindi naman talaga higher C C yun at hindi naman talaga big bike yan, bakit kailangan paingayin pa? So, sapat na sa akin yung ano, uh, kung ano yung tamang ingay lang ng motor. Yun lang talaga. Okay? Mas tahimik, mas maganda para hindi tayo nakakaistorbo. At saka naririnig din natin yung paligid natin kapag tayo ay nagta-travel. Okay? Tsaka nga pala guys, isa, isa pa ito, mali, minor details pero napakaganda is yung kanyang, uh, ano tawag dito? Yung hawakan ng pinion rider. Yung hand grill. Okay? Ewan ko kung anong tawag, i-comment nyo na lang, <laughs> nakalimutan ko na. Hindi siya, bakal siya, pero hindi bakal yung cover niya. Hindi, hindi lang powdered coat, kundi rubber coated siya. Ayan guys, oh, tingnan nyo, malambot yung ganyan. Pero bakal yan ha. Bakal yun sa loob niya. Bin Ewan ko kung anong technology to ng Honda ngayon. Binalot niya ng rubber. Ang ganda nga naman. Napaka-grippy niya and hindi siya matigas sa kamay pag hinawakan mo. So para ka na rin naghawak ng manubela na ibig sabihin yung feeling habang Uh, binibrace mo yung self, yung sarili mo kapag umaangkas ka. That's the good thing about it. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Okay? Yan ang isa sa good features na nakita ko rito. And another thing is yung simplicity ng kanyang panel. Although, honestly speaking, honestly speaking, para sa akin mas maganda pa rin yung bago ngayon ng F I ng Smash na yung kanyang meter panel, itong control panel niya. Mas maganda pa rin yun kasi parang futuristic yun eh. Ito simple. Pero sa akin, it doesn't matter. As long as it gets the job done. And para sa akin kasi medyo minimalist ako. I want a minimal, um, ang tawag dito, appearance of things. Kasi ayoko masyadong magulo. Okay? Kung ano yung kailangan ko nandyan at uh, maaasahan, ayos tayo dyan. Okay? Yung side mirror niya, gustong gusto ko kasi hindi sobrang taas, hindi rin sobrang baba. Tamang-tama lang yung ano niya. Cute ba? Tapos medyo malapad din siya. So nakikita mo yung paligid mo. Ang ganda. So, and lastly, para hindi masyado mahaba yung video, siguro yung iba pang ano, masasabi ko na lang yun sa mga susunod nating vlog. Isa pa sa nagustuhan ko rito is yung pag yung smooth ng play niya habang nagda-drive. Uh, nung yung yung Fazzio ko, pag ginagamit ko siya, talagang masakit ang ulo ko doon kapag umaano ko sa konting lubak, ramdam, ramdam lahat. Yung tapos nung na-try ko yung Smash, medyo gumanda ang play niya. Na-try ko yung uh, yung Rusi, yung uh, tawag dito, yung mga T M X or T C style. Uh, tinanggal ko yung isang isang shock niya kasi dalawa, laging dalawang shock yun, pang an talaga yun, pang tricycle talaga. Pag tinanggal mo isang shock niya, mas, mas gaganda yung play niya. Mas maganda, kahit na anong lubak, hindi masakit sa puwet. Pero ito ibang ano nito, comfort niya. Talagang halos wala kang maramdaman na ano, may mararamdaman ka pa rin pero halos wala kang maramdaman. Yung hindi tolerable sa Fazzio noon, sobrang tolerable dito. Talagang pag dumaan siya, hindi mo halos maano. So, all good sa akin yan. Okay, tsaka yung mga birit ng ano kapag nagda-drive ka, hindi sobrang sobrang mabirit na maingay na ano. Although, iba yung ano niya eh, iba yung ano ng torque niya. Hindi siya yung torque na sobrang aggressive na maingay, ganon.
Ayun ko ah, yung iba kasi gusto nila yung ganun. Sa akin, matorque siya pero silent torque, ganun. <laughs> So yun yung mga nagustuhan ko rito. So, ah, uh, siguro ang considerations ko lang ngayon kasi itong part na ito, napaka-glossy. Para sa akin, sobrang ganda niya para tapak-tapakan lang. <laughs> Kaya nag-order na ako ng uh, step grill dito. So, para kasi may mga chikiting tayo na, na umaangkas. So, yan, kailangan ng step grill dito. Okay? So, yun lang naman sa ngayon. Uh, the next time around, I'll keep you I'll keep you posted about it. Salamat guys sa pag uh, tangkilik sa ating channel. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-post o nakapag-upload uh, ng video. Medyo naging busy talaga tayo at marami tayong challenges sa ating pinipilit na simulang small business. Okay? Ah, uh, yeah. Kasi as you know, wala na tayong work ngayon. Nagtatry tayong mag-business kasi we we're, we're trying to spend more time with the family. Okay guys, maraming salamat and uh, catch catch you the next time. Now once again, this is uh, RYDR. Peace out.